Pumayag hangga't hindi niya nakikita yung part na yon. Parang the way I see it, kailangan talagang makita niya, masilip yung part.
So guys, shout out guys na muli ay Mr. Pad. Kasama po natin yung buyer. Dito po kami sa lugar po ng Timog, Quezon City. So na-check po natin tong unit na ito at napakaganda naman pong unit na napili niya. Ito po ay Honda CRV po. Anong model siya? 2014?
2014.
2014 po. So na-check po natin ang overall po nito, na-lifter din natin at pintura, lahat po guys ay na-check po natin. Tatanungin natin si sir kung yung expectation niya sa isang mekaniko, sa isang assist buying, kung na-reach ba natin yon, at tanungin din natin siya kung satisfy. Although, sir, pagkatapos mo pala itong ibili sir, ipapa-MS mo to, palit ng langis. Kung napalitan na yata, di ba? Yung preno na lang sir, palinis mo yung preno para mawala yung tunog.
Mukhang bagong palit daw eh. Okay.
So, yun po yun sir, no? At na-check naman po natin, hindi naman po siya platted. Hindi rin siya bangga. Yung wiring nakita ko okay naman, makina. So, lahat naman po, sir, okay naman po yung sasakyan.
So anong suggestion mo rito, Sir Pads? Bibili natin.
Yes sir, bilhin mo to sir, okay naman siya.
Okay siya. Together with the ano, 'di ba?
Ngayon sir,
With the Odo, okay naman yung Odo.
okay.
Nakita ko, chinat mo sa akin eh.
Yes sir.
Na hindi siya tampered, hindi siya ano, sa okay siya.
Hindi. Oh, legit naman po yung Odo sir, although to 77,000 pa lang natakbo niya, pero okay naman sir.
Yung makina, sir, okay din ba? Hindi siya, wala siyang history ng tawag dito ng hindi siya nabuksan or something good.
Wala sir, wala siyang ano sir. Kung sa ganong edad naman sir, no, kung nabuksan naman siya, maaaring may mga bala, gasket lang, pero wala akong siyang nakitang sign na ano. Sabi ko lang okay naman sa inyong palagay sir, ano, sa pagsama ko po sa inyo. Na-reach ko po ba yung expectation? Sa inyo pala nakita sir, Facebook page?
Facebook page kasi nung tumitingin ako ng mga mekaniko or mga yan nagpapasama sa mga second buy na ano, lumabas na siguro algorithm. So lumabas yung page ni sir. So naging curious ako din, nakita ko nga, yeah, I'll try kung paano ko. Tsaka mabilis sumagot si sir. <laughs> Although marami rin akong chinat, pero sabi ko mabilis sumagot si sir.
<laughs>
Ah, sige, siya na lang siguro yung aking ano. Kasi kailangan ko na rin mabilis na magkaroon ng kausap. And then I can say naman na yes, highly recommended si sir.
Okay.
Ini-insist niya talaga. Umikot-ikot pa kami rito sa Timog guys, no, para lang ma-lift siya talaga. Parang ayaw niyang pumayag hangga't hindi niya nakikita yung part na yon. Parang the way I see it, kailangan talagang makita niya, masilip yung part, yung ilalim ng kotse para masabi natin na nakumpleto niya yung ano. So kudos dun sa part niya, sir. So I appreciate na ganun tayo ka persistent na trabahuin talaga yung job na meron sa atin.
Yes sir.
Yeah. So Ayun, I highly recommend naman si Sir dyan sa part na yan.
Yes, sir. Sir, maraming maraming salamat, sir, sa tiwala mo kay Mr. Pads sa pag-check po natin sa So, salamat, sir.
Yeah, of course. Oh, yeah. More power sa iyo, sir. More power.
Salamat po.
Mm.
So, maraming salamat, sir. So, sa inyong
Thank you rin, sir. Thank you rin.
lahat po na gusto pong bumili ng second hand car at nag-alala kayo, bangga, sira o naman mga problema na wala kayong kasamang mekaniko, so nandito lamang po, rekomendo tayo ni sir sa about po sa assist buying po. Muli po, ang inyong pong kaibigan si Mrpadz Mechanic. God bless po.